So yun, what's up guys? Bali may buto ako dito. Bali itatanim na naman natin. Bali kwanto, buto ng okra tapos beans. Pero itong beans muna ang itatanim natin dito. Ito yung mga talong natin tsaka sili. Medyo tuyong-tuyo yung mga kanya. Nandito pa lang yung mga abono. Ito guys, oh, tatanim natin. Para may dagdag tanim na naman tayo. Tigtatlo ang tanim ang ilalagay natin guys. Bale ito guys, pinabungkal ko dun sa pamangkin ko kanina. Dagdag tanim na naman natin to. Beans ito guys, beans. Black beans. Konti lang ito. Binigay ni mami. Ito. Meron pa dito. Itong dalawang plat lang siguro ang matatamnan nito. Sana umulan na mamayang gabi para madiligan itong mga tanim natin. Yan, itanim na natin yung beans, tapos itong pa naman, okra. Ito ang kwan guys, medyo marami. Baka hindi natin may tanim lahat. Tigtatlo din ang pagtanim natin.
Tigta tatlo guys. Dumadami na ang mga tanim natin dito. Hindi niya masyadong nalinisan. Pero okay lang to guys. Kasi mabilis lang naman mabunot tong mga damo.
So yun, may natirang konti guys. Oh. Kasi ito na yung mga tanim natin na kuwan. Ewan ko kung patola ito o yung, ay ito pala, oh, patola to. Tapos ito yata yung kuwan, upo. Linisan lang natin. Tanggalan natin ng kuwan, damo. Bilis lumaki guys, oh. Sipag-sipag lang ngayon guys. Pagka nabunga na to, nagbunga na tong mga tanim natin, ano, parang baliwala na yung mga pagod natin. Ganito lang talaga pag kuwan, hintay-hintay lang hanggang sa mamunga. Pero pag namunga naman na, laking tipid sa pambili ng mga ulam. Ganito ang kagandahan dito sa probinsya guys, kasi kuwan, pwede kang magtanim ng mga gulay-gulay. Hindi mo na kailangan bilhin sa market kasi ang gulay guys ngayon sobrang mahal din. Bilis din lumaki ng pan natin guys, oh. Itong ano, sayote.
So ayan guys, naitanim ko na yung kwan, yung okra tsaka yung kwan, beans. Bali, papakain ako ng baboy kasi hapon na din. Ayan. Ayan yung pigi-pigi namin. Tapos lagyan ko ng tubig niya. Tanggal guys, natanggal. Lamig ng tubig. Lagyan natin ng tubig niya. Ito guys yung panginahin na baboy namin. Tapos linisan ko na din. Ito. So ayan guys, pauwi na ako. Bali, sumama na yung baby ko. Ayan na siya, oh. Halika na. Dito na kami sa bukid guys. Oh, ang ganda ng mga tubo ng mga palay nila dito. Ang ganda din ng tanawin.
Ay!
Ganda ng ulap guys, oh. Bali, napalibutan kami ng kwan dito, ng bundok. Bali, naipagitna kami dito guys. Pagka humarap ka doon sa harapan, bundok. Sa side, bundok. Sa likod, bundok. Ay ka na, nak. Jeng. <laughs> Ayaw doon.
May bato to.
Yan yung bahay namin guys doon. Tapos kalsada na doon sa banda roon. Doon, kalsada na doon. Sa dulo nitong kwan, daanan. Yan guys, ayan na yung fish pond namin.
Ito na yung fish pond namin guys. Konti na lang yung laman nito. So ayun guys, hanggang dito na lang. Salamat sa panonood ulit. Kung hindi ka pa po nakapag-subscribe, please subscribe. At mag-iwan na rin kayo ng like at comment guys kung gusto nyo. Kaya guys, hanggang dito na lang. Ingat ka, bless, bye bye.